Ito yung aking ituturo ngayong araw na ito na unti-unti nang nawawala at nalilimutan na sa kapanahunan ngayon. Ito yung home remedies para sa mga trangkaso. Trangkaso na paulit-ulit natin nararanasan taon-taon dahil taon-taon din nagpapalit ng klima ang ating panahon. Malamig, mainit, mainit, malamig, naapektuhan tayo. Nagkakaroon tayo ng trangkaso. Hindi na natin kailangan pang ipadoktor kung mga simpleng trangkaso lang dahil meron tayong remedies na pwede nating gawin sa loob lang ng ating tahanan.
Uh-huh, uh-huh. Uh-huh.
Ito ay disclaimer lang po. Hindi ko po ito nire-recommenda para sa lahat. Ito po ay sarili ko lang experience na isi-share sa inyo. Mas mainam pa rin na kumonsulta kayo sa doktor para mabigyan kayo ng tamang lunas sa inyong trangkaso. Ito lang po ay isi-share ko sa inyo isang kwento na tunay na karanasan na nakabuti naman sa aking kalusugan. Itong kwento na ito ay kwento pa noon hanggang sa ngayon na paulit-ulit kong ikikwento para sa inyo. Ito yung tinatawag na home remedies sa trangkaso. Meron tayong gamutan sa trangkaso na hindi na natin kailangan pang gumastos ng malaki. Hindi na natin kailangan magpa-doktor. Kung kaya nyo din lang naman at kaya nyo tiisin yung ganitong gamutan, naniniwala kayo dito. Una, maghanda lang kayo ng tubig na mainit. Kumuha kayo ng lagayan, planggana, timba. Basta siguraduhin nyo lang na hindi makakapaso. Maghanda kayo ng asin, sa mga isang dakot na asin, depende sa dami ng tubig. Maghanda rin kayo ng luya, mas mainam na may luya, ilalagay nyo sa tubig. At pagkatapos nun, maghanda rin kayo ng kumot na pantalukbong sa inyo. Hindi kayo matutulog dito ha. Itatalukbong ninyo yun. Habang sumisingaw yung tubig na mainit na may luya na may tubig, lalanghapin ninyo yun. Hanggang sa pawisan kayo. Pawis na pawis. Mas mabuti rin na maghanda rin kayo ng mainit na tubig o kahit yung salabat na iinumin nyo habang kayo nakatalukbong ng kumot. Hanggang sa kayo ay pawisan ng pawisan. Pag kayo'y pinawisan na, mabilis nyo itong punasan. Kumuha kayo ng towel, nakaredy na dapat. Hindi dapat kayo matuyuan ng pawis ng hangin. Kailangan matuyo yung pawis ninyo na punas ng bempo, tuwalya, o anuman pwedeng ipampunas sa inyo. Pagkatapos nun, magpalit kaagad kayo ng damit. Makakaramdam kayo ng ginhawa sa inyong katawan. Para kayong na-refresh, para kayong Nagkano, na-recharge, lumakas uli kayo. Pero yung gamot dapat meron din kayo ha. Pero mas mabilis talaga ang resulta ng gamutan nito. Dati tinatrangkaso ako isang linggo. Pero pag ito yung ginawa ko, umaabot lang ito ng one day and one night lang. Sana may natutunan po tayo sa vlog kong ito. Please like, share, and subscribe. At i-follow nyo na rin ako sa aking Facebook page. Maraming salamat. My name is Teacher Dindo, Teacher on the Line. Samahan nyo pa rin ako sa aking mga kwento.